Magandang araw sa inyo lahat. So magluluto na naman po ako ngayon sa aming pananghalian ng ginisang pakbet. So may kasama po ako na panggisa na chicken. And then ito yung alamang, kamatis, onion at saka bawang. So sa pakbet na to ay papartneran ko siya ng pritong tilapia. Guys, ang uunahin ko muna po is magpiprito muna ako ng tilapia bago ko lutuin yung pakbet. So start na tayo. Init na yung mantika. So yan na guys, naglagay na po ako ng tilapia. Dalawa na lang kasi hindi kasya sa kawali. So yun guys, nakapagluto na ako ng dalawa. Tapos nagsalang ulit ako ng dalawa pa. So meron pa tayong dalawang nahuhuli. So tingnan natin. Yan na po, kakabaligtad ko lang. Malapit na po ito maluto. Guys, yan na po yung pang-anim na salang. Ay, pang-anim na tilapia. Guys, yan yung sobrang alamang. Niluto ko siya. Ginisa ko siya sa pork. Ito na po siya. Pero hindi siya kasama sa akin. Pero ulamin din namin yung ngayong tanghali. Ayan na po guys, naluto na po ulit natin yung panghuling prito natin ng tilapia. Guys, igigisa ko na para sa pakbet natin. So, sibuyas, then onion. So, next sa onion is ang ating kamatis. So, ikuha ko muna siya hanggang sa maluto. Na next ko na is yung chicken. So, next ko naman ay chicken. So, igigisa ko muna yung chicken sa kamatis at saka sa onion at sibuyas. Sasangkot na natin siya. Ang next ko naman dito ay yung gulay. Pahuhuli ko na lang yung alamang niya, yung bagoong kung tawagin. So, haluin ko lang siya.
Ang next ko naman is yung gulay. So, haluin ko lang siya. Haluin ko lang siya guys. Tapos lalagyan natin ng paminta at saka ng pampalasa. Okay, wait lang. Guys, lalagay ko naman yung alamang. So, mix lang natin siya. So, hintayin lang natin siyang maluto. So guys, yan na po yung pinaka final po niya na pakbet at pritong tilapia na may kasama na rin sauce. Yan na po guys, yan na po nagtatapos yung vlog ko for today. Salamat po. Bye!